Patuloy na pinag-uusapan ang future ni LeBron James sa Los Angeles Lakers ngayong NBA offseason. Isa sa mga lumutang na proposal ay ang posibilidad ng kanyang pagbabalik sa Cleveland Cavaliers, ayon sa isang trade scenario na inilabas ng Bleacher Report. Ayon kay Greg Swartz ng Bleacher Report, may isang 5-team blockbuster trade proposal kung saan mapupunta si LeBron James sa Cavaliers kasama sina Austin Reaves, Walker Kessler, at isang 2027 first-round pick na galing Miami Heat, na lottery protected. Sa deal na ito, makakatipid pa ang Cleveland ng higit 27 million sa salary cap. Sa kabilang banda, matatanggap ng Los Angeles Lakers sina Lauri Markkanen mula Utah Jazz, DeAndre Hunter at Max Strus ng Cleveland Cavaliers. Layunin nitong bigyan ng bagong porma ang roster ng Lakers, lalo na kung magdesisyon silang iwan na ang LeBron era. Para sa Utah Jazz, mawawala sa kanila sina Markkanen at Kessler. Pero kapalit naman nito ay mga asset na pwedeng gamitin sa kanilang rebuilding process. Ang Charlotte Hornets at Brooklyn Nets ay kasama rin sa proposed deal, bilang bahagi ng salary matching at player movement, pero hindi detalyado ang full breakdown ng makukuha nila. Kung sakaling matuloy ang deal, muling babalik si LeBron James sa Cavaliers, ang team na nag-draft sa kanya noong 2003 at kung saan niya naibigay ang kauna-unahang NBA Championship ng prangkisa noong 2016. Kasama niya sa pagbabalik ay si Austin Reaves na isa sa mga batang core ng Lakers. Sa parte ng Cavaliers, posible itong maging magandang hakbang. Magkakaroon sila ng mix ng experience at young talent. Mayroon silang Darius Garland, Evan Mobley, at kung madadagdag sina LeBron at Reaves, pwedeng maging title contender muli ang Cavs sa Eastern Conference. Sa Lakers naman, malaking pagbabago ito. Kapalit ng star power ni LeBron, makakakuha sila ng mga solid role players na mas babagay sa team concept. Si Markkanen ay isang all-star level stretch big man, si Hunter ay known defender at si Strus ay reliable sa shooting. Ngunit mahalagang tandaan na ang proposal na ito ay hypothetical lamang at wala pang opisyal na usapan mula sa mga koponan. Ayon sa mismong ulat ng Bleacher Report, ito ay isang ideya lang na isinulat ni Greg Swartz bilang posibleng trade scenario. Hanggang ngayon, wala pang kumpirmasyon mula sa kampo ni LeBron James o mula sa Los Angeles Lakers kung may plano ba talaga silang i-trade ang four-time MVP. Nananatili pa rin itong spekulasyon, pero hindi malayong mangyari lalo na kung nais ng Lakers na mag-rebuild o humanap ng bagong direction. Disclaimer, ang trade proposal na ito ay hypothetical at nanggaling sa Bleacher Report. Wala pang opisyal na announcement mula sa NBA, sa mga teams na nabanggit, o kay LeBron James. Layunin nitong ipakita ang posibleng scenarios ngayong offseason. Habang papalapit ang training camps, tuloy-tuloy ang tanong ng mga fans, babalik ba si LeBron sa Cavs? O mananatili siya sa Lakers hanggang sa kanyang retirement? Sa ngayon, ang sagot ay hindi pa tiyak. E-comment na lang nyo ang inyong opinion kung may time po kayo at huwag po kalimutan mag-like at mag-subscribe sa channel para sa latest Lakers update. Maraming salamat po.